So magandang magandang araw po sa inyong lahat. So dito guys, di ko po alam kung bakit tinatanong ninyo sa akin kung hanggang kailan kayo magdarasal. Ayan guys, hindi ko alam kung bakit tinatanong nyo sa akin kung hanggang kailan kayo magdarasal. Napakasimple po ng sagot doon na common, na hindi ko ho alam at hindi ko rin maintindihan bakit tinatanong nyo sa akin kung hanggang kailan kayo magdarasal. Hindi po ba naging kaugalian na ninyo ang magdasal tuwing umaga at bago kayo matulog? So yun guys, tinatanong nyo sa akin hanggang kailan kayo magdarasal, ilang beses dadasalin. Ang binahagi kong milagrosong dasal is yung specific na kahilingan ninyo sa buhay ninyo. So yun guys, dito pa lang talagang nakukuha ko na yung mga hindi nagkakaroon ng oras na manalangin sa mahal na Panginoon. So dito guys, alam nyo ba kung bakit? Hanggang kailan daw nila dadasalin yung milagrosong dasal? Ako guys, kung akong tatanungin ninyo, kung maaari lang every minute, every seconds ko dadasalin yan dahil kailangan ko ng milagro sa buhay ko. Kailangan ko ang milagro, kailangan kong yakap ng mahal na Panginoon, kailangan ko ng makauwi sa pamilya ko, kailangan ako ng mga anak ko. Yun guys, doon pa lang, hindi mo na kailangang limitahan yung sarili mo sa magdasal sa Panginoon. Hindi ka pa nagdarasal sa mahal na Panginoon? Ang protection mo buong maghapon, protection mo buong magdamag. So yun guys, hindi ka pa nagdarasal nang tulungan ka sa mga pang-araw-araw mong pangangailangan. And guys, it's a basic po yan. Kung ako sa inyo, iwasan ho natin yung hindi tayo nagkakaroon. Ang pagdasal po, yan po yung time na kinakausap mo ang mahal na Panginoon. Sinasabi mo lahat, hinihingaan mo lahat yung mga problema mo sa buhay. Dahil sa lahat ho, ng tao, bagay man, kaibigan man yan, kapamilya, lahat-lahat yan, sa lahat ho, ng hindi nang iwan sa'yo, si God lang po ang hindi mangiiwan sa'yo at handang, handang makinig sa anumang isusumbong mo, idadaing mo sa Kanya. Pero kung hindi ka nagkakaroon ng oras sa Kanya, na magdasal sa Kanya, maghinaing sa Kanya, wala pong patutunguhan ng buhay mo. So dito guys, gusto kong gisingin yung diwa ninyo. Gusto ko talagang gisingin yung diwa ninyo. Kasi nagtataka ako bakit tinatanong ninyo hanggang kailan kayo magdadasal.
So yun guys, ito yung pangalawang ano natin. Ito pong Alegria. Riqueza, Fortuna. Ilang beses na po itong naka-upload. Kung maaari nga lang araw-arawin ko. Pero hindi po pwede. Hindi po kayo nag-scroll down. Hindi po kayo nanonood ng buong video, guys. Oro y miel. Gracias, gracias. Ayan guys, paubos na yung pen ko. Ayan, tatlong beses yan, tatlong beses yan, tatlong beses yan. So dito guys, dasalin ninyo tuwing umaga to. Ito po ay magic words. Lahat po ito guys ay magic words. Ito po yung tinatawag namin na magic words. Ayan guys, i-screenshot na ninyo. Alegria, Riqueza, Fortuna, Fortuna Conjuro Ades, Oro y miel, Oro y miel, gracias, gracias. Banggitin nyo yan ng 7 times, 3 times, depende po. Depende po yan guys. Pasensya na po kayo kung nakapag-remind ho ako sa pagdadasal, pero hindi ko po kayo pinipilit na magdasal sa mahal na Panginoon. Nasa sa inyo po yan, taos puso po yan na paggagawin ninyo guys. Pero binigyan ko lang kayo ng kumbaga awakening. Awakening guys, awakening. Talagang ano po. And then ito guys, ito yung isa sa mga napahanga talaga ako sa bilis ng ano nito guys. Sa bilis ng ano niya, sa konting online business ko po na tinitinda ko ngayon. Ayan, yung mga pampaswerte ko, talagang nagkaroon ho ako ng sales na hindi po maipaliwanag. So dito guys, ang gagawin naman ninyo dito, ayan, Tiphara Sesep. Napakadaling i-memorize guys. Mayroon bang, hindi ko alam eh, ba't nahihirapan yung mga iba? Ba't hirap na hirap po sa inyo yung pagdasal? And guys, ito guys, ang ginagawa po dito, sinusulat po sa maliit na papel. Ayan guys. Sinusulat po sa maliit na papel at nilalagay po sa bote. Ito yung ginawa ko kahapon guys, kung nanood kayo sa video. Ito yung ginawa ko kahapon. And sabi ko nga sa iyo, dun sa maliit na karinderya ni ate, sanga-sanga na yung nagkukupo doon. Ang dami talaga niyang buyer. Ang dami niya talagang customer kahapon. Sanga-sanga yung mga tao na hindi mo alam kung saan sila uupo. Talagang pinabilib talaga kami nito guys. And then nagkaroon ho ako ng sales na Talagang hindi ko inaasahan kahapon. So dito guys, gawin ninyo ng may paniniwala sa lahat ho ng may negosyo. Ito ho ang orasyon. Guys, ito po ay magic words. Ito naman po ang orasyon. Orasyon guys, ito. Ayan, sulat nyo sa maliit na papel. And then ito guys, ilagay ninyo ito sa harap ho ng inyong mga tindahan, sa harap ho ng lalagyan nyo ng pera. Ayan guys, ilagay ninyo itong bote na to. Napakalaking tulong guys. Dito naman, meron pang isa. Kung nahahabaan po kayo niyan guys, kung nahahabaan po kayo niyan guys, meron pang ito. Banggitin nyo lang po ito ng paulit-ulit. Orients, Orients, Orients. Orients, Orients. Magkakapera ka dito guys, magkakapera ka. Depende po yan. Kung meron kang mga ninaraket, meron kang inaano, magkakapera ka dito guys. Dito po isa sa mga one word spell. Isang orasyon, orasyon, Orients, Orients. Isang orasyon na tutulong sa'yo para magkapera ka. Ayan guys, ito din ay orasyon. Yung sinulat ko dito, orasyon po ito. Orasyon po ito. Ito guys is magic word. Ito po orasyon. Orasyon po ito guys, yung dalawa na to. So dito, wala ho akong, yung pinakamahaba na po na binahagi ko kahapon, yung pong milagrosong dasal. Ayan guys, kung nahahabaan po kayo doon at ayaw ninyong mag-sacrifice ng ganun, mag-effort ng ganun, baka dito na kayo magkaroon ng pera. Ayan guys, itong mga ano na to guys, ano lang po tayo guys. Relax lang po tayo sa buhay. Bigyan ho natin ng oras yung sarili natin na magdasal. Yung pagdarasal ho natin guys, ilabas nyo lahat yung mga gusto ninyong ilabas. Ano, si God lang, kumbaga si God lang yung tanging nakakausap mo. Na hindi ka niya i-criticize dahil sinabi mo sa kanya na marami kang utang, tulungan ka. Si God lang yung taong hihingan mo ng tulong, kakausapin mo, makikinig sa'yo na kumbaga hindi ka niya i-criticize, hindi ka niya imamarites. Ayan, bigyan niyo ng oras si God, kausapin niyo siya. Sa kanya niyo ilabas lahat-lahat ng mga pagsubok at pinagdadaanan ninyo ngayon. Kasi guys, yung pagdarasal is kinakausap niyo si God. Ayan. Kung wala rin lang naman kayong ginagawa sa buhay, ayan, umupo kayo sa isang tabi, magdasal kayo. Yun lang po. Tuwing umaga, alam niyo ba guys, yung mga madidiskarteng tao, sabi niya, kahit ano pong busy ko, ma'am, hindi ho ako nakakalimot, sabi niya. Magmula po nung tinuro niyo sa amin na tumingala sa langit, ipatong ang dalawang kamay sa dibdib, banggitin ang alegria sa rikesa fortuna.
Hindi po kami nakakalimot banggitin yun, ma'am. Talagang hindi po kami nawawalan ng blessings. Sabi niya, maraming maraming salamat sa iyo at naway marami ka pang matulungan. Naway marami pang madaanan na mga nangangailangan ng tulong ng video mo. So dito guys, napakasimpleng mga words, napakasimpleng mga ano guys, pero nagbibigay ho sila ng kumbaga kasagutan. Dito guys, ramdam naman ng mahal na Panginoon, ramdam naman ng panalangin ninyo kung totoong nangangailangan kayo ng pera o totoong nangangailangan lang kayo ng pangsugal ninyo o totoong nangangailangan lang kayo ng mga kailangan ninyong kapritso sa buhay. Kaya hindi ho kayo, kumbaga hindi kayo binibigyan ng blessings. Dito guys, alam ko pong naiintindihan ninyo yung sinasabi ko. As sa mga followers ko po, alam po ninyo kung ano yung gusto kong ipahiwatig. Mahaba na po itong video ko, baka hindi po ninyo panoorin hanggang huli. Pero alam ko na one day, mararamdaman at maintindihan ninyo ang lahat ng sinasabi ko. Maraming salamat po.